Hello guys, nagpainom ni kay Yna guys oh. Pati mga ero guys nag-inom. Tuwa sila oh. No. Duwa sila sa tubig guys. No. Ayun guys, Yna. To si Jaguar. To si Chula ka na maligo siya og kuan. Yeah. Si Uni. Uni, agoy, agay, agay. To si Nature. Oo. Human na ka. Tana, ato na tata. Tali. Di. Tora. Masipat pasok kay managan. Nabili no. Nabili. <laughs> Untol-untol. Tana. Tana, tana. Hala, gid sinagantangan mga ero guys, no. Hala, mga ero namo. Hala, grabe. Oh. Pati kay mga sipat. Sipat kay sila sa nga tanan guys, no. Ito na ano. <laughs> Balik ko ning balik. Tana. Chor. Shh, chor. Tana. Ikaw na. Balik pa man ka. Sige lagi na, sige na, sige na. Lakaw, lakaw na, lakaw. Ito na sila. Sige, dali. Na, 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 na. Na, Uni. Uni. Ito na. Ayun guys, thank you so much sa inyong tanan. Bye-bye.